Ngayong araw ng paggunita sa mga mahal nating yumao, sinalubong ng sunog ang mga bumibisita sa Bagbag Public Cemetery sa Novaliches, Quezon City. Dose-dose ng pamilyang nakatira malapit sa sementeryo ang nawala ng tirahan. At live mula sa Bagbag Cemetery sa Novaliches, nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon. Gary, kamusta na ang sitwasyon sa mga oras na, na ito?
Ruth, balik na nga sa normal ang operasyon ng Bagbag Public Cemetery dito sa Novaliches, Quezon City matapos nga magkasunog kaninang umaga. Pinayagan na rin na pumasok yung mga tao rito para dumalaw sa mga mahal nila sa buhay. Alas nuwebe kaninang umaga nang sumiklab ang sunog sa mga bahay sa likod ng Bagbag Cemetery. Mabilis na kumalat ang apoy sa magkakatabing bahay. Ang sementeryo ang nagsisilbing daanan ng mga informal settlers sa lugar kung saan pinaniniwalaang nagmula ang apoy. Kaya itinigil muna ang pagpapapasok sa mga dadalaw sana sa kanilang mga pumanaw na kaanak. Pero bago pansamantalang isinara sa publiko ang sementeryo, tatlumpung libong bisita na ang dumagsa dito nang magbukas kaninang alas sais ng umaga. Naghalo-halo na tuloy ang mga bisita, nasunugan at mga bombero. Sa ngayon, Ruth, uh, alas diyes ng umaga na ideklarang fire out nga yung sunog. Sa kabuuan, ninety thousand na sa ngayon yung dumalaw dito sa sementeryo at dalawampung bahay na naapektuhan ng sunog at tatlumpung pamilya ang nawalan ng bahay. Ruth.
Gary, sa mga oras na ito, sinasabi ba nila kung hanggang anong uh, oras pwedeng dumalaw dyan?
Oo, alam mo Ruth, yung dalaw talaga rito is alas sais ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Maaaring magkaroon ng extension dahil nga sa nangyaring sunog, pero inaalam pa natin sa pamunuan ng sementeryo kung papayagan itong umabot ng alas onse hanggang alas dose ng umaga. Ruth.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.